Ang kasaysayan ng mga Paraon ng Ehipto ay puno ng mga kwento ng kapangyarihan, ambisyon, at mga lihim na nagambag sa paghubog ng sinaunang sibilisasyon. Ang mga Paraon bilang mga leader at Diyos sa lupa ay nagdala ng mga makabuluhang pagbabago sa politika, kultura at relihiyon sa kanilang panahon. Ang kwento ng mga Paraon ay nagsimula sa pagkatatag ng unang dinastiya noong humigit kumulang 3rd of 100 BCE. Si Narmer, o Menes, ang unang Paraon na nag-isa sa mataas at mababang Ehipto. Ayon sa mga arkeologo, ang pagkakaisa ay simbolo ng isang bagong simula para sa Ehipto, ngunit mayroon ding mga lihim na nakatago sa likod ng tagumpay na ito. Ang mga sinaunang mapa at mga inskripsyon ay nagmumungkahi na ang pagkakaisa ay hindi nangyari ng walang laban. May mga ulat ng mga digmaan at pagkakanulo sa loob ng mga tribo. Isa sa mga pinakamaimpluwensyang ambag ng mga Paraon ay ang pagtatayo ng mga pyramid. Ang mga ito ay hindi lamang mga libingan, kundi mga simbolo ng kanilang kapangyarihan at koneksyon sa mga Diyos. Ang pinakamalaking pyramid sa Giza, na itinayo para kay Khufu, ay kumakatawan sa mga lihim ng teknolohiya at mga taktika ng pagtatayo. Maraming tao ang nagtatanong kung paano nila naitayo ang mga ito gamit ang mga simpleng kagamitan. Ang mga lihim ng konstruksyon, tulad ng paggamit ng mga ramp at ang tamang pag-aayos ng mga bato, ay naging sanhi ng mga teorya na ang mga Ehipsyo ay maaring mayroong advanced na kaalaman sa astronomiya at engineering. Ang relihiyon ay isang mahalagang aspeto ng buhay ng mga Ehipsyo. Ang mga Paraon ay hindi lamang mga tagapamahala kundi mga Diyos na nagdadala ng batas at kaayusan. Ang mga lihim ng kanilang relihiyon, tulad ng mga ritual, pagsamba at mga orasyon, ay nagbigay ng kapangyarihan sa mga Paraon. Maraming mga templo, tulad ng Temple of Karnak, ang itinayo upang parangalan ang mga Diyos. Ngunit sa likod ng mga ritual na ito, may mga kwento ng mga lihim na pagsasabwatan sa mga pari at mga leader. May mga pagkataon na ang mga pari ay nagkaroon ng higit na kapangyarihan kaysa sa mga Paraon, na nagdulot ng tensyon at mga labanan para sa kontrol sa relihiyon. Hatshepsut, ang unang babaeng Paraon na nagtagumpay sa pag-akyat sa trono sa kabila ng mga hadlang. Karamihan sa mga kwento tungkol sa kanya ay nagpapakita na siya ay nagtakip ng kanyang kasarian para mas maging katanggap-tanggap sa mga tao. Ang kanyang mga proyekto sa kalakalan at mga monumental na estruktura ay nagpapatunay ng kanyang kakayahan. Ngunit ang kanyang mga lihim ay nananatiling hindi natutuklasan hanggang sa kasalukuyan. Ramses III, kilala bilang Ramses the Great, siya ay may higit sa 100 anak at nagtagumpay sa mga digmaan. Ang kanyang mga lihim ay maaring nakatago sa mga dokumento at inskripsyon na naglalarawan ng kanyang mga tagumpay at pagkatalo. Ang kanyang mga proyekto sa pagtatayo ng mga templo at mga monumento ay naglalaman din ng mga mensahe na maaring nagtatago ng mga lihim na impormasyon tungkol sa kanyang pamumuno.
Tutankhamun, bagamat siya ay namuno sa isang maikling panahon, ang kanyang libingan na natagpuan ng mga arkeologo noong 1922 ay puno ng mga kayamanan at mga artepakto. Ang mga lihim ng kanyang maagang pagkamatay at ang mga intriga sa paligid ng kanyang pamilya ay nagbigay diin sa mga kwento ng kapangyarihan at mga pagsasabwatan sa loob ng royal na pamilya. Sa paglipas ng panahon, ang mga paraon ay nakaranas ng iba't ibang pagsubok. Ang pagdating ng mga manlulupig tulad ng mga Asyano at Griego ay nagdulot ng mga pagbabago sa kapangyarihan. Ang mga lihim ng pagkakaroon ng mga alien o mga banyagang impluensya sa kanilang pamumuno ay patuloy na pinag-uusapan. Ang pamana ng mga paraon ay nananatiling mahalaga sa kasaysayan ng tao. Ang kanilang mga estruktura, sining at tradisyon ay patuloy na pinag-aaralan. Ang mga lihim na nakatago sa kanilang mga kwento ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga mananaliksik at mahilig sa kasaysayan. Sa kabuuan, ang kasaysayan ng mga paraon ng Ehipto ay puno ng mga kwento ng kapangyarihan, ambisyon at mga lihim na nagbigay diin sa kanilang kahalagahan sa kasaysayan ng mundo. Ang kanilang pamana ay patuloy na nagbibigay liwanag at inspirasyon na nagpapakita ng mga leksyon na maaaring matutunan mula sa kanilang mga tagumpay at pagkatalo.